Heto nga, mga idol, ang breakdown ng napakagandang performance ni Bronny James laban nga sa team ng Cavaliers sa Summer League. And well, ang final stats ni Bronny, 13 points, 5 rebounds, 3 assists, 2 block on 5 out of 10 shooting sa field in just 24 minutes. And well, mga idol, eto na nga, breakdown na natin, panoorin na natin ang kanyang magandang ginawa. First play nga natin, mga idol, ay ginamit muli nila ng Lakers ang magandang two-man game ni Colin Castleton pati na rin ni Bronny James. And once again, ito yung nagresulta ng maganda. Magandang fake din nito ni Bronny James, mga idol, na iwan ang dalawang defender. Wide open jumper, pasok nga yan for Bronny James. And then pagdating naman dito, mga idol, downhill attack at nakita ni Bronny James na hindi nga masyadong nagpe-pay attention ang Cavaliers defense. Kaya naman, mga idol, little burst of speed, abay naiwan agad ang defender niya, nilay-upan nga, mga idol, itong si Emoni Bates. And then another dribble handoff at isa nga ito, mga idol, sa na-discover ng Lakers na magandang ang play para nga dito kay Bronny James. At ito'y nagresulta nga, mga idol, ng pag-atake ni Bronny James at magandang pagbasa niya rin ng depensa at nakita niya nga, mga idol, ang wide open na kanyang teammate Dalton Knecht for a 3-pointer assist for Bronny James. And on display naman, Bronny not giving up matapos ng pick and roll ng kalaban, abay sinupalpal ang 3-pointer attempt dito. And then pinakita nga ni Bronny James, mga idol, ang kanyang athleticism on display, ang kanyang explosiveness at talaga namang na-breakdown niyang depensa at halos apat nang nakatingin na defender sa kanya. At dito nga easy floater ang kanyang ginawa, bank shot, pasok yan. And then si Bronny James nakatanggap na naman ng dribble handoff mula nga kay Colin Castleton at ito, mga idol, nagresulta na naman ng maganda. Lefty layup ang ginawa ni Bronny James dito over the 7-footer. At ito na nga, mga idol, ang pinaka-highlight dito ni Bronny James laban sa Cavaliers, abay clutch step back 3-pointer ang kanyang ginawa dito para matulungan ng kanyang team sa kanilang comeback attempt. At yan nga, mga idol, ang maikling breakdown ng napakagandang performance neto nga ni Bronny James na talaga namang nagresulta ng hiyawan sa maraming fans na nanonood. And well, panoorin na rin natin, mga idol, ang parang courtside view nga ng mga highlights na ginawa ni Bronny James laban sa Cavs. Panoorin natin ito ng saglit. Anyways, mga idol, kayo ba? Ano bang masasabi nyo sa back-to-back na napakagandang performance ni Bronny James this Summer League? Ano ang inyong opinion about sa kanya? Komento nyo lamang yan sa ating comment section.